Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nakikipagtulungan ang Administrasyong Marcos sa Kongreso para sa pagpasa ng mga batas na magpapabuti sa koleksyon ng buwis na tutulong sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Sa isang briefing sa Malacañang ngayong araw, sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan na isinusulong ng economic team ng gobyerno ang mga reformang magtitiyak sa patuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa. Partikular na tututukan ng gobyerno ang pagpasa ng mga tinaguriang game-changing na batas na magpapaigting sa koleksyon ng buwis, gayon din ang pagresolba sa utang ng bansa. Kaugnay anya ito ng pangako ng Legislative Executive Development Council na tuparin ang kanilang common legislative agenda sa pamamagitan ng pagpasa ng mga panukalang nakaprioridad para sa utang at fiscal policy. Kaugnay nito, sinabi ng Development Budget Coordination Committee na mapapaigting ang revenue performance ng gobyerno kung gagawing moderno at mas mabilis ang sistema ng pagbubuwis sa bansa. Dahil dito, isinusulong ng D B C C ang mga reformang tulad ng value-added tax sa mga banyagang digital service providers, excise tax para sa paggamit ng single-use plastic, pagpapatupad ng Package four ng Comprehensive Tax Reform Program at reforma sa Motor Vehicle Users Charge. Kinatigan ng Korte Suprema ang amnesty na ibinigay ng gobyerno kay dating Senador Antonio Trillanes the fourth na pinawalang bisa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa inalabas na desisyon noong Miyerkules, sinabi ng Korte Suprema na hindi maaaring bawiin ng presidente ang ibinigay na amnestiya nang hindi dumadaan sa Kongreso. Anila, labag sa konstitusyon ang pagbawi ni dating Pangulong Duterte sa naturang amnestiya. Bukod dito, labag din umano sa karapatan ni Trillanes ang hindi pagdaan sa due process sa pagbawi ng kanyang amnestiya. Batay sa Bill of Rights, hindi nakakaangat sa batas ang Pangulo o sinumang opisyal ng gobyerno. Binigyan si Trillanes ng amnestiya noong twenty ten sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Benigno Aquino the third. Pero noong twenty eighteen, binawi ni Duterte ang nasabing amnestiya sa ilalim ng Proclamation Number five two seven dahil sa hindi umano pagdaan sa proseso ng pag-file ng amnestiya. Sa ibang balita, sumuko ngayong araw sa National Bureau of Investigation ang dalawang tauhan ni Pastor Apollo Quiboloy, pinuno ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon sa N B I, sumuko sa kanilang opisina sa Region eleven ang dalawang personal assistant ni Quiboloy na kinilalang sina Jacqueline Roy at Ingrid Canada.
Isinailalim na umano sila sa booking proceedings bago i-turn over sa korte. Kabilang sina Roy at Canada sa mga hinainan ng warrant of arrest ng Davao City Regional Trial Court dahil sa kasong child abuse. Kahapon, inihain ng mga otoridad ang arrest warrant kay Quiboloy pero hindi siya natagpuan sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City o sa iba pang address nito. Naaresto naman ang tatlo pang kapwa akusado na kinilalang sina Crescente Canada, Pauline Canada at Sylvia Semanes. Nakalaya na sila matapos magpiyansa. Naglaan ng halos anim na bilyong piso ang Department of Budget and Management para sa pagpapagawa ng mga bagong silid-aralan sa buong bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng D B M na aabot sa five point eight three billion pesos ang inilaang pondo para sa konstruksyon ng isang libo walong daan at tatlumpu't apat na silid-aralan sa bansa. Itatayo ang mga silid-aralan sa dalawang daan at labing-anim na lugar sa bansa. Gagamitin din anila ang nasabing pondo para sa pagtatayo ng mga silid-aralan para sa klase at workshops, pagpapalit ng mga luma at sira-sirang gusali, pagbili ng mga bagong kagamitan, rehabilitasyon ng mga silid-aralan, kabilang na ang mga pasilidad para sa tubig, sanitasyon at kuryente. Bahagi din ng nasabing pondo ang pagtatayo, pagpapalit at pagtatapos ng mga gusali para sa mga kindergarten, elementary at secondary level at maging mga laboratorio sa technical vocational schools. Kabilang din sa proyekto ang pagpapabuti at pagsasaayos ng mga pasilidad para sa mga may kapansanan. Tatlong Pilipino ang nasugatan kasunod ng seven point two magnitude na lindol na tumama sa Taiwan nitong Miyerkules. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac, isa sa mga biktima ang nagtamo ng sugat sa ulo dahil sa nalaglag na kisame. Isa ang nasugatan sa kamay habang lumilikas habang ang isa ay nawala ng malay noong lumindol. Samantala, hindi bababa sa siyam na katao ang nasawi at higit isang libo ang nasugatan dulot ng lindol na itinuturing na pinakamalakas na tumama sa Taiwan sa loob ng dalawampu't limang taon. Ayon kay Cacdac, nakikipag-ugnayan na ang D M W sa Manila Economic and Cultural Office o MECO para sa pagbibigay ng tulong sa mga Pilipinong nandoon. Tinatayang nasa halos isang daan at anim na pung libo ang bilang ng mga Pilipinong kasalukuyang naninirahan sa Taiwan na karamihan ay nagtatrabaho bilang factory workers. Nakahandaan niya ang D M W para tulungan ang mga Pilipino sa Taiwan na nagnanais umuwi ng bansa. Samantala, may alok na calamity loan assistance ang Social Security System para sa mga miyembro na naapektuhan ng lindol sa Taiwan. Sa isang press briefing, sinabi ni S S S President at C E O Rolando Macasaet na ito ang unang pagkakataon na mag-aalok sila ng calamity loan para sa mga O F W at mga miyembro na apektado ng kalamidad sa ibang bansa. Bukod pa rito, maaari din silang mag-avail ng medical at disability benefits.
Samantala, tinamaan ng magnitude six na lindol ang hilagang silangang rehiyon ng Fukushima sa Japan kaninang tanghali. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa insidente. Wala ring inilabas na tsunami warning sa lugar. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.